Sisimulan ngayong araw ng COMELEC ang pag-imprenta ng mga field test ballots na siyang gagamitin sa gagawing mock election para sa Bangsamoro Region. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, nasa isang daan at anim na pung mga ballots na gagamitin sa field test ang gagawin ng National Printing Office sa Quezon City. Ang balota ay hindi naglalaman ng pangalan ng mga kandidato o political party na lalahok sa October thirteen first parliamentary elections dahil ito ay para sa mock elections lang gagamitin. Bahagi ito ng paghahanda ng COMELEC sa darating na eleksyon. Ayon pa kay Garcia, tuloy ang paghahanda nila sa halalan dahil naniniwala silang hindi na ito maipagpapaliban pa.
Basta Balita. Bida. Bida.